Hello guys! Welcome to my channel! For today's video ay magluluto po tayo ng ginisang togue. Ito po ang mga ingredients: carrots, garlic, sibuyas, kamatis, pork, at saka togue. Let's start. Una, maglagay lang po tayo ng oil. Painitin lang natin sa pan bago natin ilagay ang sangkap. Unahin natin ang garlic. At haluin lang po natin. At isunod po natin ang onion or sibuyas, bombay. Haluin lang po natin guys. At isunod po natin ang kamatis. Pagkatapos dyan, pagkatapos natin haluin, isunod po natin ang pork. Isunod po natin ang pork. Ilagay po natin ang pork, tapos haluin po natin. At maglagay po tayo ng black pepper. Haluin lang natin. At isunod po natin ang carrots. Haluin lang natin ang haluin. At lagyan natin ng soy sauce.
Pagkatapos maglagay natin ng soy sauce, lagyan natin ng tubig. At haluin na naman natin. At lagyan natin ng seasoning. Haluin na naman natin. Guys, madali lang to guys lutuin. Madali ito maluto. At tikman po natin. So lagyan natin ng asin. Kayo na bahala kung anong naayon sa inyong panglasa. So isunod na natin ang togue or sprout, bean sprout. So haluin lang natin. Masarap ito pag hindi po natin i-overcook. Mas masarap to pag naka-half cook lang. So hahaluin lang po natin guys para hanggang mahalo yung hinahalo natin. So ayan, tapos na guys. Ito na po ang ating ginisang togue. Thank you for watching.